Pustahan na lang kami.
O sige. Pwedeng panghampas sa marites na kapitbahay. Anong kulay? Red pa rin?
Pangalawang bunot.
O sige, red. O, huwag ka titingin ha.
Red na, tuloy-tuloy na rin. Sarap din, pero kahit hindi ko tinikman, masarap yan. Strawberry apple yan.
Di ba strawberry apple talaga yan? Oo.
Oo, ay <laughs>
Sige, baba na po sa baba na. Pakita. Uy, siling violet. Sili ba yan o talong?
Siling talong.
Korean sili.
Kala ko talong.
Maanghang po ba yung Korean sili?
Parang sa siling labuyo, sir.
Pag ginamit ba to, te, makikita mo yung ano mo, makakatuluyan mo. Hindi, no? Bakit to tinawag na Mines View?
Because you reminds me of you.
<laughs> Yeah.
It reminds me of you.
Natawa ka doon?
Tawan-tawa.
<laughs> Ano yung pinagawa nyo kanina? Strawberry apple? Totoo ba yun?
Hindi, sabi niya kasi may strawberry apple eh.
Oh, hindi ka naniniwala?
Wala nag-i-exist na gano'n.
Ikaw.
Meron. Pustahan na lang kami.
O sige, magkano? Isang gabi.
Pauupuin kita dun sa ashtray.
<laughs>
<laughs>
Pag wala, papaupuin kita sa ashtray.
Uupo lang ah.
Oh.
Pag meron ikaw uupo ah.
Hindi, isa na, ibang condition naman.
<laughs> O sige, sige.
<laughs>
Pag meron.
Susubo mo yung ashtray. <laughs>
Didilaan mo yung ashtray.
Saan doon? Sa ulo, sa leeg? <laughs> Linawin mo. Ikaw, siya uupuan mo eh. O, ikaw, anong didilaan niya?
Sa ano, sa mukhang ano, mapapasubo tayo. <laughs> Mapapasubo tayo nito ah.
Tirayan mo lang paupo.
Anong masasabi mo sa ginagawa nilang dalawa?
Paano ba yung duck?
Paano ba yung dako?
Mahusay, mahusay.
Strawberry po ba to?
Oh, strawberry apple.
Oo, apple. Apple yan.
<laughs>
Patay ka!
Apple yan.
Kala mo ah. Anong apple yan?
Apple yan.
Oh, hanap pa tayo na ashtray.
Oh, ito yung strawberry.
Ito na! Ito! Ito! Yan na!
Tayo nito.
Oh, oh, Mon. Oh, usapan niyo, Mon.
Ay na, ay na. <laughs> Ay na.
No?
Kahit hindi na ashtray, ito na lang.
Ayan na, oh. Oh, hindi na ashtray, oh.
<laughs>
<laughs> Hawakan mo lang. Hawakan mo lang.
Gagawin mo lang ice cream.
<laughs> Hindi na, oh nga.
<laughs> Gagawin mo lang ice cream.
Ayan na, ayan na, ayan na. Oh. Pustahan niyo yun eh.
Tara, magana tayo nito.
Hindi. <laughs> Ano masasabi mo?
Sa katuparan na ano, ng pustahan.
Ang pustahan, no? Ang dayo eh. Ayan na. Oh, yan na lang.
Magkano po kasi?
Ganito lang eh.
<laughs> Mas laki pa Christmas light ah.
Ayun o. Yung Bad Shepherd na lang. Bad Shepherd.
May strawberry na ano kayo?
Ang massage pala yun.
Ito na lang oh. Mon, ito na lang man oh. Ito man oh, yan oh. Ah, alog-alog lang oh. Man oh.
Ano?
<laughs> Walis na matibay.
Pwede pa bigyan mo ko lima nito.
Pwedeng panghampas sa marites na kapitbahay. Marites mo na kapitbahay. Oh, pwede.
Bigyan mo ko lima nito.
Lima ba marites sa inyo?
Lima.
Magkakatabi, magkakamag-anak siguro yun, no?
Pinagkakaisaan ako eh.
<laughs>
Pustahan.
Ang dayo eh.
Lolo ko mo ko eh, no? Pati kita walis yan eh.
Ayan nga, oh.
Ayun nga, hindi, ano, hindi brand yan.
Brand yan eh. Hindi naman yan yung mga ano.
Strawberry apple yan.
Di ba strawberry apple talaga yan? Oo.
Oo, ano man, tanong.
Sasara na yung ano.
<laughs>
Sasara na yung buhay na.
Kung napapansin nyo, hindi kami nagtatanong-tanong kasi medyo kabisado namin ng Baguio. Ilan sa amin, ilang beses rin nakabalik-balik dito. Kaya wala kami nagtatanungan.
Slaughterhouse Baguio.
I'm having trouble with the connection. Please try again later.
Ah, bulok. Bulok yung ano mo, iPhone mo. Tapon mo na yan. Kaya hindi ako nag-iPhone eh. Bukod sa mahal na, mahal pa.
Wala nga signal eh. O patay oh. Kahit 15 Pro Max fully paid yun, wala talaga internet.
<laughs>
<laughs>
Sa akin ano lang eh. S24 Ultra, fully paid.
Ano yun?
<laughs>
May ganun pala.
<laughs> Slaughterhouse Baguio. Baguio.
Tanga pa rin niya, di ba? Tanga pa rin.
Huwag mo kasi sabihin tanga.
I'm having trouble with the connection.
Oo, connection niya.
Please try again later.
Ito, nagdadahilan ka na lang ah. Ano ba? Ay, meron na. Baguio Slaughterhouse.
You'll need to turn on location services for that. Want to turn it on just this once?
Hindi mo paliwanag ng Siri mo, pre.
Baguio Slaughterhouse.
One option is Slaughterhouse on Slaughter Compound 1 in Baguio.
You know.
How about that one?
O, di ba? Nag-e-explain pa. Sige, pindutin mo yung number 1.
Yeah, use that one.
Of course.
The only option I found is Slaughterhouse on Slaughter Compound 1 in Baguio, about 12.
Oo na!
Patapusin mo kasi lalabas yung option dun eh.
Ganun ba yun?
Kaya nagtatampo yun.
Oo.
Ulit, ulit.
Slaughterhouse Baguio.
I didn't find any matching places.
Ayaw na tuloy. Don't be shy me, wag mo akong pahiya. Ulit, ulit. You always shying me. Napahiya mo ako eh. Slaughterhouse Baguio.
I'm sorry, I didn't quite catch that.
Natapos na.
Could you please say that again?
Ayaw na tuloy.
Kasi maingay son.
Which one?
Kinokontra mo kasi.
Ulit, ulit, ulit.
Mama Sun or Papa Sun?
Uy, gago, huwag mo tawagan si mama. <laughs>
Which one?
Mama sa papa sa.
Uy.
Mama Sun or Papa Sun?
Huwag, gago, huwag mo tawagan si Papa, malalaman niya.
Hello, we're here at Balahadia Kitchenette sa Baguio. Balahadia.
Balahadiya. Balahadiya.
Baladia.
Eh, Balahadiya.
Makarena yung makarena.
Ay!
Kumain kami ng bulalo. Yung bulalo, nakikita nyo, punong-puno ng laman. Sulit siya sa presyo. Good for two. Malambot. Natutunaw sa dila yung lasa ng bulalo. At saka,
Tutunaw yung lasa.
kumbaga, sobrang lambot niya.
Kakainin mo pala, natutunaw na, no?
Yeah. Di katulad sa Maynila talaga, iba talaga yung bulalo dito kasi punong-puno ng gulay. Baguio beans at saka repolyo.
Walang repolyo. Wala pechay bago yan.
Pechay. I will give it a 9.5.
Ako naman, siyempre simulan natin dito. Ito yung signature nila eh.
Bulalay.
Tinolang manok. Ay, hindi, bulalo to. Bulalo.
Hindi ko alam.
Okay siya. Sarap. Malasa talaga yung sabaw. Ang lambot ng sabaw. Tapos lasang-lasa mo yung <laughs> lasa mo yung karne, yung lasa.
<laughs> Ang lambot ng sabaw. Ang lambot yung sabaw.
Oo, the best siya.
Nalulusaw yung sabaw.
Masarap din yung kaldereta nila eh.
Hindi, dinuguan yan. Ito, masarap din. Dinuguan. Itong bakareta.
Pakareta. Kapsuy.
Chapsuy, masarap din. Itong tawag dito,
Di mo na ma-distinguish kung ano eh.
dinakdakan yan. Pero overall, masarap. 99.9.
Ako pinaka nagustuhan ko talaga dito ano. Seryoso yung gulay kasi sa Baguio talagang fresh. Pagkapitas, yun na yun. Kasi nga malamig. Yun. Tapos pinaka gusto ko dito, ang dami natin pagkain na kinain ni Jason, kamote. <laughs> Pero rating ko ano yan, 9.5 parehas kami ni Jason.
Oh, masarap. Pinakagustuhan ko dito yung kamote Q eh. Tsaka <laughs> strawberry taho.
Paano ka kumain ng karne?
Ito, hinihimay. Masarap, masarap siyang himayin eh.
Ba't naiwan nyo ano, yung laman sa'yo?
Litid yan, litid.
Hindi, laman yan.
Litid yan. Huwag na ako nagre-review eh.
O sige, ikaw na.
Masarap. Tapos, itong dinakdakan, masarap.
Ito yung dinakdakan, ito.
Pero hindi ko, ay, ito pala. <laughs> Ito yung dinakdakan. Pati itong bakareta, masarap din.
Baccalaureate.
<laughs> Bachelor.
Pero, kahit hindi ko tinikman, masarap yan. Dinuguan, masarap. Yung chapsuey talaga yung pinaka nagustuhan ko.
Masarap.
Kasi ano eh, gulay.
Gulay.
Puro Baguio, ano yun, Baguio beans, Baguio pechay, Baguio ka.
Baguio carrot.
Ikaw, pre.
Masarap ba?
Hindi ka nasarapan?
Mataas ang taste buds niyan. Ngalang-ngala niya nandun sa utak eh. Kaya matagal umakyat yung
Hindi, nasarapan yan. Yan may buto na iwan. No? Chuchu.
<laughs> Rating ko is for me it's a yes.
Hindi, yung number.
numbers.
9 point ano lang, 9.5.
Tato tayo.
Tatlo.
Ako si CR na ako. So, hello. Tropang gulay.
Ang ating may...
May pera.
Ba't mabigat? <laughs> Ang ano ay, kaya wala mabigat eh. May tripod.
May pera sa Arenola.
Ito, may laman ng mga bola. Limang
Bosabo.
red, limang yellow, limang green.
Hindi ihi yan.
Sorry. Sorry. Pili kayo kung anong gusto niyo.
Anong kulay? Yellow, red, o green? Hindi, pili ka lang. Sabihin mo lang.
Red gusto mo?
Red, o sige, balik mo sa loob.
Sure ka? Sige. Pag nabunot mo sunod-sunod yung red ng lima, 500 pesos yun.
Kada bola 100.
Yes, oo.
100, oh.
Unang bunot, unang bunot.
Red, red.
Go red, go red, go red.
Ay, green?
Green, green.
Sayang. May apat pa, may apat pa. Anong kulay? Red pa rin?
Pangalawang bunot.
O sige, red. O, huwag ka titingin ha.
Red na, tuloy-tuloy na red.
Okay.
Come on, red. Hindi sa butas. Yan.
Uy!
100 pesos.
100. 100.
Tatlong bunot pa. Hindi, red na pinili mo na.
Pares lang red. Pares lang red. Okay. Ay! Yellow naman.
Yellow. Yellow.
Meron pa yung dalawa.
Ikaw na lang dalawa.
Dalawa pa, dalawa, dalawa, dalawa.
Dalawa pa. Sino next?
Ikaw na, ikaw naman.
Yan.
Red. Red.
Come on, red.
Ay, green.
Green.
O, mag-ibang pumili.
Ay, ibang kulay. Magpapalit sila kulay. Papalit. Anong kulay?
Apat.
Anong kulay?
Yellow po.
Yellow.
Yellow, yellow, yellow.
Come on, yellow.
Bigay mo na. Ay, red naman.
Ay, red eh. Ba't kasi nagpalit ka pa? <laughs> Hindi, bigyan na natin yan.
Bigyan natin yung chance.
Bigyan na natin.
Oh, dalawa.
200. Oh, last one, yellow.
200.
Sabi mo, yellow, come on.
Last one, yellow.
Pag nakuha mo to ng yellow, 300.
Yellow, para 300. Para 300.
Sige, para makauwi na kami.
<laughs>
Ayan.
Oh.
<laughs> Sino, sino?
Huwag kayo mag-away.
Ikaw? Siya?
Yellow, yellow. Oh, yellow daw, yellow.
Ikaw na, ikaw na. Mas swerte ka sa akin.
Okay.
Kaya mo yan. Para maging 300 na.
Huwag na kayo mag-away. Sige, siya na.
Yan na, yan na.
Yeah.
Ay, sayang green.
Green, wala talaga. Okay na.
Okay, 200.
200, 200.
Maraming salamat sa inyong pakikilahok sa Tropang Gulay.
Ito na yun.
200 pieces.
Yes.
Yeah, 1, 2.
1, 2.
Yeah, maraming salamat. Uy, papalo yung ano namin, page namin.